Yung kulungan ng aking kapatid na sa gitna po ng niyugan. Ngayon mga kababoy, magpapakain tayo sa ating dalawang biik. At isi-share ko sa inyo yung organic na pakain namin. Hinahalo po namin sa feeds, kaya malakas po kumain yung ating mga biik. So sila po ngayon ay 18 days mula ng winalay. At ito po yung nakita nyo na green. Ito po ay tinangkong kung sa Bisaya. Hindi po siya kangkong at hindi din po talbos ng kamote. Talagang tinangkong. Panghalo po yan sa gulay. So mas maganda po mga kababoy kung habang maliit pa yung ating mga biik, yung katulad nito, nakadidi pa sa inahin, ay tinuturuan na natin kumain ng mga dahon-dahon. Kasi nga sa ngayon po, sobrang mahal po ng feeds. At kung meron naman po tayong mga tanim sa paligid, gaya ng mga kangkong, talbos ng kamote, at saka itong tinangkong, at pati na yung madre de agua, na laking tulong po sa pagkain ng ating mga alaga. Ayan, tingnan niyo po mga kababoy, oh. Sa edad nila na 18 days, pre-starter pa rin po yung pagkain natin. Pero sa ngayon ay pinapaubos lang natin yung pre-starter. Pero ngayong araw na to, sinimulan na namin tong haluan ng starter feeds. So bali yung takalan namin nito ay yung Nissin na noodles, cup noodles, yung maliit. Isang cup noodles na Nissin yung pre-starter, tapos kalahati naman yung starter. So tatlong beses lang kami nagpapakain. Kung tingnan nyo po mga kababoy, sobrang dami po yung pinapakain namin. At ang bilis po nilang kumain, no? Talagang sinisipsip po nila yung tubig at kinakain din nila yung dahon. So simula ng biik pa talaga to sila, dumididi pa sa Mama Pig, ay kumakain na talaga sila ng mga dahon-dahon. So ito po yung pinakasikreto namin mga kababoy. Habang biik pa lang talaga sila, ay pinapakain na namin ng dahon-dahon. Sinasanay na po namin silang pakainin ng mga organic. Isa pa, isa to sa kagandahan pag dalawa po yung aalagaan nating biik. Kumpara sa isa, wala po siyang kaagaw. At kung dalawa naman po sila katulad nito, ay mag-aagawan po sila mga kababoy. Kaya mapaparami po yung kain ng ating mga alaga. So itong sobra na to, ipapakain pa natin to sa kanila. Ibubuhos lang natin to kasi kung nakita nyo naman kanina yung kainan nila ay talagang sulit na sulit po yung ating pakain sa kanila kasi talagang simot po talaga yung feeds na bibigay natin. So maramihan po tayo nagpapakain sa kanila kasi nga ay tatlong beses lang tayo nagpapakain. Sa katulad nito, yung iba maya-maya to pinapakain, pero sa atin ay tatlong beses lang. Kaya yung sukatan po natin sa pagkain nito, yung cup noodles na Nissin. Bali yung pre-starter, kasi nga kakasimulan natin ngayon na maghalo ng starter. Yung pre-starter, isang cup noodles, tapos yung starter, kalahati naman nun. So isa at kalahati na cup noodles yung sukat nito. Tapos sabayan natin ng mga dahon-dahon. 18 days mula walay. Happy farming po sa lahat!